Hi guys, for today's video, ayan, wala masyadong kaganapan dito sa aming bahay dahil maulan dito sa amin at umagang umaga nga, ayan, nagsikainan na, kanya-kanyang kainan, no? At ayan, tinututukan ko talaga pagpakain ngayon si Alder kasi nga pumayat siya guys ng lalo, no? At natatakot talaga ako sa batang ito kasi nga ang payat-payat niya na guys. Kaya ayan talaga pinapakain ko yan siya at ayaw niya kumain ng pusit, no? Kaya ayan, nilutuan namin siya ng bulad, kaya bulad yung gusto niya, kaya pag pinagbigyan natin, no? At saka ayan, ako na lang din kumain ng pusit kasi gusto ko yan. Bumili ako eh. Char. At ayan, konti lang talaga kinakain ni Alter guys. Kaya pagkatapos talaga kumain ni Alter, tinitimplahan ko agad siya ng gatas para siya mabusog at gaganahan na naman ulit manghingi ng kanin. Or pagkain pala, kasi nga nanghihingi talaga yan siya ng pagkain pag ginugutom siya guys. Kaya ngayon inaalagaan natin ng maigi yung ating anak para bumigla na naman siyang taba, no? At sumigla na naman ulit yung gana niya sa pagkain. At ayan nga, kanya-kanya na kaming kainan dito kung sino yung nagugutom. Hala, kumain na ng almusal or tanghalian ba? Tingnan mo naman yung iba dito na pinapakain namin, ay ayaw pa nilang kumain dahil busog pa daw sila. Kanya-kanyang cellphone, kanya-kanya kung anong mga ginagawa sa buhay nila. Tingnan mo naman yung mga anak ko sa likod ko ay bising-busy talaga sa kaka-TikTok at saka kaka-cellphone. Ayan, at bising-busy at mapapagalitan naman yan sila mamaya sa papa nila dahil hindi pa kasi sila kumakain. Ay, bahala kayo sa buhay niyo dahil malalaki naman kayo. Char. Ano yun? Parang wakwak lang talaga ako. Haha, wala na talaga <laughs> akong magawa dito sa kaka-voice over ko. Ayan na guys, kung gusto niyo magpa-shoutout, mag-comment down below kayo kasi para maisingit-singit natin dito sa ating pagbo-voice over, no? At saka ayan na nga, tanghali na dyan at pinatulog ko na nga si Alter dahil maulan dito sa amin. Tingnan niyo naman yung paligid namin. At buti na lang talaga guys, naalala ko na magsalod-salod si Amshi ng tubig, no, habang umuulan. At andito na nga yung aming ano, uulamin ngayong hapon. Dahil katatapos lang namin kumain, ayan, at may nagpadala sa amin na lechon. Gagawin namin siyang lechon paksiw. Ayan na, at ginagawa na ni Papa yung lechon paksiw, no? Ayan, buti na lang talaga at may nagbigay sa amin. Maraming salamat nga sa'yo sa nagbigay sa'yo, char. At hinatid pa talaga yan dito sa amin. Balitaw guys, damo nga salamat, no, ha naghatag ha amon han iya pa-bring home. At hinatid talaga dito yan sa amin. Kaya maraming salamat at happy fiesta ulit sa inyo, taga Bagacay, char.
At hindi ko na i-mention dito kung sino ang nagbigay. Maghula na lang kayo, char. <laughs> Balitaw guys, no? Damo nga salamat ha iyo ha naghatag hini ha amon, han amon masusura gihapon yana nga pahinapunon, charot. Balitaw guys, nakakalibre gihapon han pansura-sura yana nga adlaw, no? Ayan na nga, at tinatanggal talaga ni Papa yung mga laman-laman. O, di ba? Dahil nga is maano na yung loob, guys. Ayan, yung laman ng lechon. Ang sarap-sarap niya. Favorite ni Alter yan kasi makunat-kunat yung balat niya pag pinapaksiw. At nagsaing din si Papa Odon dyan na saging dahil marami ng mga saging na nahinog doon sa kanyang mga tanim-tanim, no? At medyo lumalakas-lakas na nga yung ulan dyan at sinabihan ko na nga si Amshi na magsalod-salod na siya para marami kaming maipon at may panghugas kami at may pangbuhos sa CR. Buti na lang talaga pumayag si Amshi na magsalod-salod ng tubig. Tingnan mo naman guys, malapit na mapuno yung aming drum na blue. O, di ba? Kung hindi pa kasi pinayagan niya na magpaligo-ligo at mag-ano ng tubig ba, magsalod ba, ay hindi yan magpayag-payag si Amshi. Buti na lang talaga is pinilit-pilit natin, no? At sinipag din si Ate Amshi dahil nga magligo-ligo nga siya ng ulan. At mayroong busy-busyhan sa cellphone dyan sa loob. Tingnan mo. <laughs> Ayan na guys, ginaganyan ko siya guys. O, di ba? Para-paraan lang para makasalod ng tubig dito sa amin. Ayan, kasi tumutulo ng malakas diyan, kaya ginaganyan ko para diretso na rin doon sa drum natin na blue para malibre na yung ating tubig. O, di ba? Libre na na panghugas natin na magdamag maghapon at pagkinabukasan pa. At nung isang araw at kahapon ay hindi kami nakapanalod kaya naubos talaga ang laman ng mga drum na dyan. Kaya pag wala talaga ako dito sa bahay, ay naku, hindi talaga nagsasalod yung mga naiwan dito sa aming bahay, no? Ako lang talaga yung mahilig magsalod-salod ng tubig dito sa amin, guys. Pati yung kusina namin is may mga butas-butas na rin yun, kaya sinasaluran ko yun. At medyo maraming patak na ulan ngayon kasi nguya yung sapa namin, o, tingnan mo naman yung sapa, guys. Parang ang lakas ng agas ng tubig, no? Kaya ayun, nagkaroon din ng laman yung sapa dahil dati is marang-mara yung sapa na yan. Tingnan mo naman si Amshi na sipag-sipagan lang talaga ang pig at binabantayan ko yan siya, guys. Kaya tingnan mo naman, nag-i-slide, no? Pag hindi mo yan binantayan, ay naku po. Ay wala tayong maiipon na tubig at panghugas ng plato, no? At saka tumila na nga yung ulan dyan. Hinantay lang talaga namin na tumila yung ulan. At saka ayan, at maniningil na tayo. At si Alter nagising agad kasi gustong-gustong sumama sa amin. O, ayan, antay na tayo kay Ate Amshi dahil nandun pa sa loob. Akala niya kasi ngayon is, ano na daw, yung akala niya alas 2 pa daw. Sabi ko nga is hapon na, punta na tayo ng Paranas.
Ayan, inaantay namin si Ate Amshi dahil nga napagod siya sa kakaigib-igib kanina, no? Kaya maraming salamat, Ate Amshi, at bigla siyang nagsipag-sipag ngayong araw na ito. At ayan, patungo na tayo ng Paranas at maniningil na naman ulit tayo dahil ayan naman talaga ang ating gawain ngayong araw na ito. Ayan na yung crossing, mayroon na nakalagay na Happy Fiesta. At saka ayan na nga guys, buti nagbukas dito yung binibilhan namin ng harina, no? At bumili na naman kami ng harina. At hindi pa kami nakapunta yan sa Paranas, dyan lang muna kami sa crossing ng Burer. Ayan, inuna namin yung harina guys kasi nga baka magsarado at walang tao, wala tayong mapagbilhan ng harina. Kaya ayan, dinamihan ko na ng harina, apat na piraso yung aking binili, no? At buti na lang talaga at nakabenta tayo. Ayan, at paikot-ikot na tayo dito sa Paranas. Saan na ba ito? Dahil si Amshi yung aking kamera dyan. Charis. At ito na nga at bumaba na ako dahil mamimili na ako ng mga tinapay dahil nga naubos na naman ulit yung aking mga tinapay munay at kung ano-ano pa. Ayan, halagang 400 pesos lang guys dahil nga is naubos yung pera ko pagbili ng harina at hindi ako na naman ulit nakapag-grocery ngayon. At ayan na nga, dinamihan ko na na munay, no, 200 pesos na munay, 100 pesos na cheese munay, at saka yung cookies 100 pesos din. Ayan lang muna yung ating pamimilhin ngayon at hindi pa ako talaga nakapag-grocery, no, dahil wala pa tayong pera. Yung aking release kanina ay naku, 4,000 lang at binili ko rin ng mga soft drinks dahil wala tayong mga soft drinks, no. Mahawan-hawan na talaga yung aking lagayan ng soft drinks. Baka next week pa ako mamili para sa fiesta. At saka ayan naman at napadaan na naman ulit tayo sa ukay-ukay at napasukat-sukat, sukat-sukat lang naman. Hindi naman kami bibili, no? Sinukat ko lang siya kung bagay ba sa akin, charis. 100 pesos lang daw yan. Sabi ko, itago mo muna at babalikan ko na lang, char. <laughs> Dahil nga naubos yung pera ko. Ayan na, maganda-ganda naman siya guys, 100 pesos only. Kaya sabi ko, itago mo muna. Sinabi ko sa tindera, itago mo muna at babalikan ko na lang ito. Ayan, ang ganda-ganda niya, parang pumuti ako lalo dyan. At saka yung mga short nila dito is 100 pesos din. Pero ayaw ko nang mag-short-short dahil nangingitim yung legs ko. Char! At ayan, at nangungulit na naman ulit sa akin si Alter na bibili na naman ulit daw siya ng scramble at saka si Ate Amshi. Sabi ko ay wag na kayong bumili-bili dahil super tamis nga, bawal nga yun, pwede nga araw-arawin natin. Kaya ayan, umalis na tayo, no, at pumunta na tayo sa kabilang tinda. At ayan nga, hindi kami bumili ng ulam ngayon dahil nga may ulam pa kami, diba? Buti na lang talaga naalala ko na mayroon pa lang kaming lechon paksiw na binigay. At saka ayan, nag-video-video at naniningil din tayo. Alam na alam na talaga ng aking mga tumor na mayroong kamerang sumusunod-sunod sa atin. Pakatawanan na talaga natin yung ating pagba-vlog-vlogging, no? Dahil pinasok natin to. Hala, padayon ito, char.
At dahil nga medyo mahaba-haba yung ating video ngayon, buti na lang talaga ay sumama-sama din si Ate Amshi, parang may mag-video-video, no? At ayan yung kanilang mga paninda dito, yung mais pala na nakabalot-balot is 100 pesos iyon. At saka yung papaya naman guys is 30 pesos yung isang kilo. At ayan na nga, tapos na tayong maningil at uuwi na tayo sa ating bahay. Ayan yung aming mga pinamili. So, ano guys, yung pinamili namin is 4,000 mahigit yan. At saka dyan sa Buray, nandito na kami sa Buray, dinaanan din namin yung aming lumpia wrapper na iniiwan dito. Kaya ayan, kinukuha ko na at kunti na lang yung natira. Isa't, ano yan, isa't kalahati na lang na natira ng aming lumpia wrapper dyan, no? At saka ayan, at nakipagmarites-maritisan pa talaga ako kaya medyo matagal-tagal yung aming usapan. Char. At ayan nga, medyo marites nga yung inyong tindera. <laughs> O di ba? Kitang-kita naman talaga sa pagmumukha ng tindera na marites, medyo marites. Hindi guys, yung pinag-uusapan namin doon, nagtanong ako ng yung sa ahente ng hotdog kasi nga wala na kaming hotdog. Hindi na dumadaan doon sa amin kaya kinuha ko yung number, no, para mag ano na daw, madaanan kami dito ng ahente ng hotdog dahil nga iba na naman daw yung ahente at hindi niya na nakita yung aking tindahan kung saan daw banda kaya hindi na dumadaan dito yung ahente ng hotdog. Kaya ayun, nagtanong ako kay Ate Gisa. Sabi ko, "Ate Gisa, padaanin mo naman kasi di ba magfi-fiesta at maraming maghahanap na hotdog." Buti na lang talaga si Ate Gisa is meron din siyang number. Kaya sa susunod na pagbalik ko doon, ay kukunin natin yung number para makadaan yung ahente dito, no? At ayun, busy pa kasi si Ate Gisa kaya hindi pa niya nabigay sa akin yung number. At saka ayan na yung mga tinapay natin talaga guys, is naubos talaga yung aking munay ngayon dahil maulan, no, mahilig sila magkape dito sa amin kaya naubos yung aking munay at saka yung ibang mga tinapay. Kaya ayan, dinamihan ko na pagbili ng mga tinapay, no? At saka pinaripak ko na rin kay Amshi yung cheese munay at saka yung cookies para nga is madisplay na at maraming naghahanap kanina ng tinapay kaso nga lang is wala na kaming tinapay. O kung nakaabot ka dito sa video ko ay mag-comment ka naman down below kung saan nakaabot ito. Para sa susunod na pag-video-video natin ay ma-shoutout ko kayo at mag-comment kayo kung taga saan kayo. O, diba? Ayan na, at pinapasok na ni Pansot yung aming lumpia wrapper. Ayan. At hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyo.